Hello mga karapsa, masayang buhay! Welcome back to Pagkaing Rapsa. Today ay gagawa tayo ng palitaw sa latik na pwedeng-pwede nating ipang negosyo. Kaya naman, simulan na natin! Dito sa ating non-stick pan ay lulutuin muna natin ang ating 2.5 cup kakanggata o unang piga ng niyog. Ito ay lulutuin lang natin sa mahinang apoy, huwag nating lalakasan para maganda ang pagkakaluto dito at hindi ito masunog. So paminsan-minsan ay hahaluin din natin ito para even o pantay yung pagkakaluto natin sa latik. So hayaan lang natin itong maluto again sa mahinang apoy. Kapag mamula-mula na ito o medyo toasted na yung ating latik, pwede na natin itong hanguin. So ito ay hahatiin lang natin sa dalawa. Yung kalahati nito ay ilalagay natin mamaya as topping sa ating recipe. Sunod nating ihahanda ay ang ating galapong. Gagawin natin itong dough o mamasahin natin ito. So 1 kilo ang ating ilalagay. So sa isang pack ay 500 grams, kaya dalawang pakete ang ating gagamitin. So magtitira lang tayo dito ng konti, mga half cup, para ito ay gagamitin nating pampalapot sa ating sabaw o sa ating palitaw sa latik mamaya. Naglagay na rin tayo ng 4 na tasa ng tubig dito sa ating galapong o sa ating glutinous rice flour at saka natin ito mamasahin. At habang ginagawa natin ito, commercial muna tayo sa mga viewers natin na hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. Mag-subscribe na po kayo at invite ko na rin po kayo na mag-join sa ating Facebook group Negosyo Recipes Pagkaing Rapsa. Let's all be connected. Pwede kayo mag-share ng recipes ninyo and soon magkakaroon pa tayo ng giveaways. See you! So going back, ito na nga yung ating galapong, ready na ito, kaya ang ginagawa na natin ay binibilog ito at saka natin ito nilalapad or pinapalapad. So dati ang tawag namin dito ay dila dahil ito nga ay hugis at itsurang dila. So yung size, depende na yan sa inyo kung gusto nyo na medyo malaki o kaya naman ay maliit. Pero sa akin, mas gusto ko yung medyo maliit lang ng konti para mas marami yung ating magawa.
I-set aside muna natin ito at simulan na natin ang ating pagluluto. Dito sa ating pot o sa ating lutuan ay magpapakulo tayo ng ating gata ng nyog o pangalawang piga. 9 cups ito at sasamahan ng 3 cups ng tubig. So, dinagdagan natin ng tubig para medyo madami yung ating sabaw. At sinamahan natin ng 4 leaves o 4 na dahon ng pandan leaves, dagdag aroma at lasa na rin ito, at ang ating asukal. So, gumamit lang tayo dito ng wash sugar o segunda at saka natin ito papakuluan. Habang pinapakuluan natin ito ay ihanda naman natin ang ating gagamitin pampalapot mamaya. So ito yung ating itinabing glutinous rice flour at ito ay tutunawin lang natin sa tubig. So after nito, pag natunaw na, katulad nito ay pwede na natin itong iset aside. At para naman maging espesyal palalo ang lasa ng ating palitaw sa latik, gagamit din tayo dito ng condensed milk. So ito ay magbibigay ng creamy and milky taste at the same time, medyo mababawasan yung umay factor or umay lasa dito sa ating palitaw sa latik. So ganun kasi yung mga pagkain na ginataan or magata, medyo nakakaumay siya. So by adding condensed milk, medyo mas na-enhance pa niya lalo yung lasa niya. At kung gusto naman ninyo na mas lalo maging espesyal yung lasa ng inyong palitaw sa latik, pwede nyong gamitin ang Angel Creme Densada. So subok na subok ko na yung lasa nito. Pero if you want, dahil pang negosyo naman ito, pwede na itong Jersey condensed milk na ating ginamit. So ayan, dahil kumulo na yung ating gata at tubig na pinakuluan kanina, ayan, unti-unti na nating nilalagay yung ating ginawang palitaw. So antayin lang natin yan na maluto. Once na ito ay lumitaw o lumutang na, ibig sabihin ay luto na yung ating palitaw. So habang nilalagay natin ito paunti-unti, dapat hinahalo din natin ito para hindi ito magdikit-dikit. So bilisan lang natin yung paglalagay para sabay-sabay itong maluto. Pagkatapos ay ilalagay na rin natin ang ating minatamis na langka. Naghanda tayo ng 1 cup nito pero nagtira lang ako ng konti para sa toppings natin mamaya. After nito ay ilalagay na rin natin ang ating condensed milk.
Haluin at hayaan natin itong maluto hanggang sa lumitaw ang ating palitaw. At kapag medyo lumilitaw na ang ating palitaw, unti-unti na itong naluluto, pwede na rin nating isabay ang ating kakanggata. So yung ating kakanggata, ito ay nasa 2 cups. Purong kakanggata ang ating ilalagay. Isusunod na rin natin ang ating pampalapot. Haluin natin ito at pakuluan pa ng ilang minuto. Kapag naluto na ang ating palitaw, ayan, so titikman na lang natin ito at kung kailangan pang magdagdag ng asukal ay magdadagdag tayo. So naglagay tayo ng additional 3/4 cup. So total of 2 1/2 cup ang ating inilagay na asukal. Pagkatapos ay isusunod na rin natin ang ating latik. So ito yung huli nating ilalagay. So again, hindi lahat ng latik ay ilalagay natin. Yung kalahati ay ilalagay natin na toppings mamaya. So para maganda o presentable ang ating produkto. Papakuluan na lang natin ito for 3 to 5 minutes para medyo maging malapot palalo ang ating sabaw. And after nito ay pwede na at luto na ang ating palitaw sa latik. So by the way, etong palitaw sa latik habang ito ay lumalamig, mas lalong lumalapot yung ating sabaw. Kaya don't worry kung sa tingin nyo ay medyo malabnaw dahil ito ay lalapot pa mamaya once na lumamig ito. Para naman sa ating packaging ay gumamit tayo ng rectangular microwavable tub. So sa bawat tub, naglagay tayo ng 8 pieces of palitaw. So dadagdagan na lang natin yung ating sabaw. At sa ganito karaming recipe, makakagawa tayo ng 10 tubs of palitaw sa latik. Sa ganito karaming servings na ating nilalagay, ito ay pwedeng good for 2 to 3 persons. Pero syempre, depende pa rin sa lakas kumain. So, yung pandan naman natin o pandan leaves na ating nilagay dito, pwede rin natin itong gamitin na toppings mamaya. So, dagdag garnish or dagdag presentation dito sa ating produkto.
And just like that, ganun lang kadali gumawa ng ating palitaw sa latik. Sobrang dali at sobrang rapsa. I'm sure kikita ka talaga dito, basta samahan lang natin ng konti pang diskarte. So, magkano naman kaya ang ating tutubuin sa ating recipe? Narito ang ating costing. Disclaimer, ang presyo ng mga ingredients ay maaaring magbago depende sa lugar kung saan nyo ito binili at ang ating costing ay guide lamang, kayo pa rin ang magdidesisyon kung magkano nyo hahalagahan ang inyong produkto. I hope kahit papaano nakatulong sa inyo ang ating video for today. Thank you so much for watching and see you on my next video for another negosyo and rapsang recipe. Bye!